Alright, good day once again mga kapatid for this video. Ayan, so magbibinta po ako ng isang piraso na going five months old na pabo. Ayan po sila. Ayan, so isang piraso po ito, dadalhin po doon sa Tuburan, Cebu. So dito lang rin sa Cebu. Sa Cebu yung bibili, dadalhin niya sa Tuburan, Cebu kasi andun yung kanyang farm. So ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! Ayan, so bali mga kapatid, ah, yung kukunin ngayon is pang materialis po. So pipilian ko po siya ng maganda, sakto sa tindig na pang materialis. Ayan. Tinimbang ko na po ito kahapon mga kapatid. Yung going five months old is tumimbang lamang po siya ng five, oh, six point two five. Ayan. Unom ka kilo og one fourth. So kung nakikita nyo, hindi pa po yan sagad talaga sa kanyang laki. Kasi nga, going five months old pa lang. So yung nakikita ko pong paglaki ng pabo is hanggang mga walo o nine months old. Ayan. Umabot sila ng nine months o ten months. Ayan, mukhang sagad na po sila sa kanilang laki. So hybrid turkey po ito mga kapatid. Ayan. Kaya naisip ko nung tinimbang ko po na umabot na po ng six point two five kilos, naisip ko na sa five months old pala is goods na na i-harvest itong hybrid turkey. Kasi nga, eh, pagpalagay natin, kung umabot na ito ng five months old na talaga is pagpalagay natin six point five. Ayan. So pag nalinisan, nasa mga five kilos. So goods na po yun na panglitson talaga. Ito po yung kagandahan ng hybrid. So mamimili ako dito ng isa. It, ito, ito po yung tinimbang ko kahapon na yan. Siya po yun. Yan po yung aking huhulin. Tapos napakainit ngayon is babasain ko muna siya bago ilagay sa karton. Ayan, nakaready na po yung karton. Ito na po yung napili ko mga kapatid. So pagkatandaan nyo pong lagi, lalo na po sa mga baguhan, kung sakali man loobin ng Diyos, kayo na naman yung magbibinta ng inyong mga alaga, lalo na mga barako, pag, lalo na yung mas matanda pa nito, is maganda po talaga ay basain nyo muna ng tubig bago ilagay sa karton or sa sako. Mapakatay man yan or aalagaan bago ilagay sa karton is basain muna mga kapatid. So yan, binasa ko muna. Niliblib ko dito sa drum. Akin munang pinatulo saglit nang sa ganun ay hindi po malanta yung aking tawag dito, karton.
Ayan, pinatulo ko lang ng saglit. Ayan po. So baka may gusto pa pong mag-avail, mayroon pa po tayong mga available na kasama nito. Ayan, mamula-mula yung kanilang mga ulo. So, ayun po yung aking karton mga kapatid. I-ready ko na. Para let's go, let's go na tayo ngayon ng konti. Ayan na mga kapatid, ito na yung karton. Tapos yan na po yung ating ilalagay dito. Basa po siya, lumiit po siya ng konti kasi nga nabasa. Dito natin yan ilalagay. Ayan, lagyan ko na rin ng kaunting bagaso. Ayan yung sansan na pino. Tapos dahon ng saging para dagdag presko sa loob. Ayan po sila. Bali, ayan na po mga kapatid. Nailagay ko na, naitali ko na rin sa aking motor. Magmi-meet up kami doon sa bandang Manila Memorial. Ayan po mga kapatid, ayan, dumating na ako. Tapos may <laughs> model. Dito ako nag
Sige, sige. Na,
<laughs> So dito ako nagantay mga kapatid sa maraming stock ng bagaso.
super na, super.
Daming stock ng bagaso.
Ito pa, pati ka
Ayan. Grabing stock ng bagaso eh. Pau, daghan daghan naga dili uh, yabo day gabi pau.
Daghan na eh, dag sige nila payabo.
Ay, daghan kayo. Ayan oh. Grabing sobrang dami ng bagaso mga kapatid. Ayan. So, pa-video-video muna ako dahil inaabangan ko pa yung bibili ng aking pabo.
Bay, nasa ito yung kabo bay. Ila? City. City. Oh, sa kalibuan do.
Ayan po. So, inaantay ko na lang yung ating buyer mga kapatid. Andito lang ako at malapit sa Manila Memorial. Ayan mga kapatid. Sa gusto magbili ng bagaso, daming bagaso ngayon ha. Grabing stock ng bagaso. Yung benta nila dito is two fifty per sack. Yung isang sako na yan is two fifty po yan.
Sa kilos. Asa? Sige, sakti lang. Tigtan tani? Lang. Ada-ada bay.
Higte, higte. Mas mayo higta na eh. Wala ba'y makatabang nimo mataga kalsada?
Layo, lamintak pa naman eh.
Layo pa ko eh.
Sa ilubog ko ba?
Padong pa na, ah, dapit nandito na din na.
Ila ni, puan, ila ni. Isa to, ila tong ano eh.
So why bitaw na boss, natagakan ko boss. May gani na nadikit og kaning nagato yun na kahabog.
two fifty, boss.
Ha?
Oy, boss, two fifty ni boss. Oy! Ano ni? Ano? Dami na ng bugas, oh. Ha? Dami na bugas, oh.
two fifty ang sako.
Oh, pa. Ha?
Ayan, may buyer ko. Sunod, boss, maayo magkuan ka. Layo-layo to ba? Magdaka ka tong sako diri patabon to ba? Nana to kuha sa kuan yun, mabuslot to sa ida.
Ah,
Ha? Ah, nagdakag tape. Packaging tape?
Tingnan na lang ko dito rin. Kanunahan.
Sunod. Ako sa katong sako yan kay iapil og kaning inihigot ani ba? Iapil. O di jud kay ana man to ipasok diri ah. Mm, di jud tong buslot. Ako kani matag di man tubigon kayo. Di man katong pino. Isang sako lang pala yung binili. Hindi pa dumating yung aking customer ng pabo. Ayan na po yung aking pabo. Ayan o, kita nyo naman. Sobrang daming bagaso. Abot dito. Ito na mga kapatid, ito po yung aking dala. Andun sila. Yung may dalang styrofoam. Lumagpas sila sa akin ng konti. So, naibaba ko na kasi sa motor. Ang gagawin ko nito is... So, ito na mga kapatid. Lumagpas sila sa akin ng konti. Okay na, videoan sir?
Oo.
Video ko ha, ma'am. <laughs> Ako yan. <laughs> Daghana kong styro dani mo, boss.
Magbuhat ko ko ay ah sa nami gamay nga pagkakanan.
Ah.
Mag crayfish ko.
Oh, mo ba? Okay po kayo.
Matry ko, matry. Be, par.
Asa man mo na ibutang? Asa mo ibutang ang box?
Dire siguro.
Oh, diha. Ah, oo, para.
Labsel na trabaho.
Nagdalagi kawayan.
Ah, wala ganan.
Uy, kawayan dito day.
Naaman mo noon pero
<laughs>
sige, birato. Biraha, side. Ako, pwede. Amo ito, magbuhat mo retire, lisod kayo.
Wow, jud.
Ah, pwede naman na itakilid siya kay kuan na nimo.
Paano ni dali ra man we. Ano wala na may init diri.
Oh, ma. Ah, wa mo na problema, gibasa ko na daan. Kay tagam ko sa una, deliver nga di bason, matay. Samot nag isa ko.
Ano dito ka nang ligoon?
Oh, basta mo sunod og namoy itra, samot nag mga dagko na. Okay ra mga piso. So,
Di kailangan ko kay kay kanang friend sad ba nga kanang nga na niyo. Nagdabol lag pabo dito pag-abot diri sa Cebu kay kabalik riya namatay mo usa.
unsa man kanang
Pabo nga Bisaya, ah, Bisaya to no?
ah mamatay oy basta dili ko anon. So ayan na mga kapatid, ah, tapos na po yung aming transaksyon. So babalikan ko na po yung aking motorsiklo. Bali ngayon mga kapatid, ah, kararating ko lang dito sa pabuhan. Tapos para hindi masayang yung ating biyahe, dinaanan ko na rin o bumili na rin ako ng isang sako ng bagaso. Yan, kinarga ko po sa motor. Tapos kung nakikita nyo, mayroon po ako ditong ginagamit na para madala ko po yan doon. Kasi kung ikaw lang yung isa nito mga kapatid na bubuhat, mahirap po kung walang gamit na mga tawag dito. Yung mga ganito, something na kargahan. Ayan. Kung wala kang ganyan, mahirap po yung idalhin papunta dito. Ilipat papunta dito. Kasi nga, yung sako niyan ay mapup sa mapupunit. Mabigat kasi, basa kasi yan mga kapatid. So, ayan. Meron naman ako na hakot o nakuha nung nakarang araw. Bumili ako ng tatlong sako. Ayan. Mostly na ginagawa ko, tatlong sako yung binibili ko. Dalawang bisis kong binabalik-balik. Tapos sinahati ko lang yung isang sako. Kagaya na isang biyahe po yung dalawa na yan. Tapos yung isa, to, yung isa. So yan po yung natira nung nauna kong biyahe. So yan po yung mostly na ginagawa ko mga kapatid. Yan. Dito sa aking pabuhan. So ayan. Bagaso po talaga yung isa sa ginagamit ko para pandagdag sa pagkain ng aking mga alagang pabo. Yan po yung kaunting ganap natin sa araw na ito mga kapatid. Ayun, yung nakapagbinta po tayo ng ganyan kalaki na isang pirasong pabo pang materialis ng ating customer. So sirs, thank you so much. Maraming salamat po sa pag-abil sa aking pabo. So yan po, sa gusto po mag-abil, mayroon pa po tayo dito mga kapatid. Pwede rin tayong doon mag-meet up para nasa ganon, pag maihatid ko doon malapit sa bagasuhan, Pagbalik ko dito sa pabuhan, may karga rin akong isang sako. Ayan. Ah, maaari rin kayong pumunta dito sa aking pabuhan. Sa ganun ay kayo po yung mismo ang makapili at makakuha ng inyong gusto. Meron po tayo dito ngayong going five months old, four months old, three months old, two months old, at saka one month old. Mayroon din tayong mga day old at week old. Kaya lang one month old po yung ating ina-out. Ayan, para klaro po yung lalaki at babae. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panunood sa aking mga vlog. Wala pa akong ibang maiganti sa inyo mga kapatid, kundi ang uh, mapaglingkuran po kayo. Kung mayroon po kayong mga, sagu- uh, mga tanong, maaari po natin yung sagutin. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.